Hi guys! Pumunta na kami dito sa, dito kami sa ano, I M M. Akala ko noon is, ano, ang pangalan nun? M I I. Salamat kay Lord at kami ay nakapunta na. Dito lang guys, oh. Ang layo, Jurong. At least nakapunta kami. Andyan naman si Tanong-Tanong. <laughs> Di nyo muna kami makikita guys ha. Kasi nga, yung aura namin is wala pa. <laughs> Di ba nakaano? So, yeah. Dito na yung mga sale daw. Naka-sale sila. Yeah. Ito lang talaga yung ano namin. Pinuntahan namin dalawa ng best friend ko. Ah, yeah. Shout out kay Plinky. Wala si Plinky. Kami na muna ang magdi-date.
Welcome to I M M.
So, nahanap na namin guys. Yeah. So, bago po ang lahat kami magsha-shopping, sana all, may pera. Titingin muna kami ng aming pagkain. Guys, welcome to I M M. Ay, salamat at dito na kami, Lord. So, titingin muna kami ng pagkain namin, guys, ha? Ang daming mga sale, guys. Later na kami mag-ano. Okay, I update you later, guys. Bye. Titingin muna kami, guys, ng pag, uh, kakain muna kami bago kami mag-aan. May Vans pa, oh. fifty percent sila, guys. Yes, ang daming sale. So, titingin muna kami ng saan kami kakain, guys. So, later kami mag-ano. fifty percent, guys. See? Ganito pala dito. May pila outfit pa. See, pila. Ang dami.
Ah, bababa, bababa muna tayo, guys. Kakain tayo doon. Tingin tayo ng pagkain natin. Baba muna kami, guys, ha. Mamaya na tayo mag, ano, magsha-shopping. Baba muna kami. So, alam niyo ba, first time namin pupunta dito. Sa totoo lang. So, <laughs> nagbalak kami. <laughs> Mas maganda yung ano, walang balak-balak para natutuloy, guys. Yeah. Kain muna kami saglit. Mamaya na ulit yung ano. Bye-bye! Mga, ang dami mga ano guys. Mga damit. So, titingin muna kami, guys, ha. Wait. Dami, grabe. Dami mga sale, promise. Ito, ito na, guys. Bye-bye. Para makita ko lang tong ano, saan tayo kumain. We here. Kumain kami dito sa ano, Burger King. Dito muna kami kakain, guys. So, dito, update ko na lang kayo, guys. Flash namin Burger King.
Bubuksan ko nga ang aking burger.
Wow, grabe guys.
Ayan.
Ang mura dito, promise. Asan ka pa naman? five ninety-five dollar lang, meron ka ng set, right? May Coke ka na, may french fries ka na, may nuggets ka pa, may burger ka pa. See? Tara na guys, sa Burger King. Char! Guys, mura lang. Punta na kayo dito. Saan? Sa Jurong East. Sa pinakamalayo. Malapit, malapit na tayo sa ano, sa Malaysia. <laughs> Guys, date namin to. Okay? Huwag kayong kukontra. Date namin. Wala yung isa namin kasama na si ano, Pinky. Shout out sa'yo. Guys, so nakabili na kami, guys. So, nakabili na kami sa Cotton On. And then, nakabili kami sa Puma. Bumili na kami. And daming tao, guys. Sobra. Yan ako bumili. Yan. Yan ako bumili ng Puma kanina. Oo. So, pauwi na kami. Bye-bye. Pauwi na kami. Bibili ka pa?
Ah, pauwi na kami guys, sobra. Parang one million na yung ano namin, abot ng shopping namin. <laughs> Joke. Joke lang. Uwi na kami. Dito na kami sa M R T. Oh my God, salamat. Ang daming ano. Dito na kami sa M R T guys. So later guys, we update you later. So, katatapos lang namin. Ano? Yan. Bit-bit pa ako.